Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, mga boss idol. Sinisipat lang kasi natin yung ilog kasi nga nagka-oras na naman tayo. Subukan ulit nating mamimingwit. Ayan, dalawa kasi yung fishing rod natin. Ito mga kaibigan yung isa. Tingnan natin kung magaling pa rin to sa panghuli ng isda. At saka isang D I Y na uh, pamingwit din natin. Itong tinatawag natin dito sa atin na bulo mga kaibigan, mga boss idol. Ayan. At medyo mababaw na kasi yung ilog mga kaibigan, mga boss idol. Ayun, oh, medyo sinisipat natin kung saan magandang spot dyan, kung saan tayo pwedeng magpisto dyan. Ayan, handa na rin yung paglagyan natin na timba mga kaibigan, mga boss idol. Nandito na rin kasi yung pamain natin. Kaya ano pa ang hinihintay natin para makarami tayo? Uh, tayo na mga kaibigan, mga boss idol. Ito na kasi yung ilog dito sa may likod mga kaibigan, mga boss idol. Parang maganda ng mamingwit. Ayan na yung ano niya. Katamtaman kasi yung ano, kulay ng tubig niya mga kaibigan, mga boss idol. Ganyan kasi ng kulay ng tubig, uh, magandang mamingwit dyan pagka ganyan yung kulay ng tubig mga kaibigan, mga boss idol. Subukan lang natin kung uh, may mahuli ba tayo ngayon. Kaya hali kayo mga kaibigan, mga boss idol, samahan na, na naman ninyo ako sa aking adventures na pamimingwit. So ito na mga kaibigan, mga boss idol, nakasalang na yung dalawa nating pamingwit natin dito. Tingnan lang natin kung mayroon tayong mahuli. Ayan, may kumakain na tapayin natin dito sa isang ano natin, pamingwit natin. Siguro maliliit lang mga isda na ito. Tiyagain lang natin. Ito na mga kaibigan, mga boss idol, nakadali na tong isa nating pamingwit, tong hook natin na isa. Ayan, tilapia yung unang binamano natin. Ito siya, oh. Yan. Meron na tayong huli mga kaibigan, mga boss idol. Ayan siya.
Oh, yan mga kaibigan, mga boss idol, laki niya. Kaya ilalagay na lang natin sa may net natin at ibabad natin sa tubig. Ayan guys, sumabay pa yung buhos na naman ng malakas na ulan. Ayan. Hindi na natin ma makitang maigi yung mga ano natin, mga pamingwit natin mga kaibigan, pag kasi malakas na yung ulan, oh. Ayan. At mabilis pa yung, ayan. Nakahuli din tong isa mga kaibigan, mga boss idol, kaya lang medyo maliit siya ito. Oh, itong D I Y nating napamingwit, nakadali din siya ng ano, ng tilapia, kaya lang medyo may kaliitan, kaya ibabalik natin sa tubig para lalaki pa siya. Ayan guys, tumindi na naman yung sikat ng araw. Ang daming kumakain sa mga pamain natin, kaya lang puro maliliit pa tong mga isda na to mga kaibigan, mga boss idol. Kaya medyo hirap silang huliin. Ayan oh, napakaganda talagang ano, pala pag malalaki lang sana tong mga isda na ito. Ang dali sanang makahuli mga kaibigan, mga boss idol, kaya lang maliliit. Ito yung exciting mga kaibigan, mga boss idol, pagka may kumakain sa pamain natin, oh, nilulubog nila yung pinakaguya na nilalagay natin, yung lumulutang sa tubig mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, kaya lang talagang maliliit tong mga isda na, na ito mga kaibigan, mga boss idol. Kaya pag lumaki ito, sigurado ang daming, ang daming mahuhuli dito. Sa ngayon maliliit pa, kaya ang hirap pa nilang hulihin. So ayan mga kaibigan, mga boss idol, dahil sa marami pang maliliit na isda, uh, subukan na lang ulit natin sa susunod na mga araw. Baka sakaling uh, malalaki na. Importante, nakapag-enjoy na naman tayo mga kaibigan, mga boss idol. Yung mga time na libre tayo. Ayan, kaya thank you mga kaibigan, mga boss idol, sa patuloy na pagsuporta ninyo.
Ayan, isara lang natin tong mahiwaga nating gate papuntang ilog. Kaya thank you, thank you ng maraming marami sa inyo. At bye bye na naman.